Mga idol. Wow!
Hindi na.
Yan, imikos-mikos po, mga idol. Wow. Hi mga idol, magandang tanghali po sa inyo lahat dyan. Nagbabalik na naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog. So for today's video po mga idol ay magluluto po kami ng sinabawang manok na ano po, merong malunggay po. Ano, wag, hindi po natin ano mga idol gisahin kasi iwas po tayo sa mantika. Ano, sabaw lang po dito. Okay, ito po mga idol. Oh. Ito po yung karne ng manok. Yan po. At saka meron tayong ano mga idol, papaya. Papaya. Yan. Magsimula na po tayo magluto mga idol. Let's go. Yan, magsimula na po magluto si mama mga idol. Oh. No, kunan muna ni mama ng ano tubig. Ay, tubig yung itong karne ng no, manok. Yan po. Yan. Kita nyo, pakita ko sa inyo mga idol. Wow!
Hindi natin ato gisahin mga idol. Ito lang tubig para kuan, iwas tayo sa ano, mantika ba. Okay, lagyan natin ng malunggay. Sarap maghigop ng sabaw.
Yan. Yan po mga idol, oh, hinihiwa na po ni mama yung kapayas. Merong gulay ah. Itong gulay. Tapos na po pala yan, ano, kuna ng balat po mga idol. Yan. Lagyan po natin yan ng asin mga idol. Ito po asin. Kunan pa. Yan, tapos na po lagyan ng asin. Yan na po mga idol, oh. Wala na po tubig. No, lagyan po ni mama ng tubig po. Yan. Mura na magyapon na yung mantika. Kawawa dyan na yung mantika. Habang naghihintay po tayong kumulo itong ano mga idol, sinabawang manok, ay mag ano na po si mama ng malunggay. Yan po. Sana mga hiniwalay sa punuan. Eh, punuan na. Eh, sana. Ay, ayun na lang ano mga idol. Maintindi kasi. Di ko alam kung anong tawag nito. Basta hinihiwalay po yung dahon.
Yan po. Wow. Ito na po yung papaya. Papayang hilaw po mga idol. At sana mga idol, huwag niyo pong kalimutan yung pag-subscribe, like, and comment para updated kayo sa aming mga bagong video, mga na-upload. Yan. Salamat po. Sana mag-subscribe po kayo mga idol kasi malaking tulong po yan sa pag-aaral namin. Yan. At sa pamilya namin mga idol. Siyempre. Shout out po tayo mga idol. Shout out po kay Chimera. Shout out po. Shout out po kay Mark Louis Manyo. Shout out. Shout out po pala kay, ay, shout out po kay Wincesley and Manfred Stats. Shout out. At saka na Betty Wills. Shout out. Shout out po kay
Eloids.
Oh, Eloids po. Shout out. At saka lahat ng nanonood nitong video, shout out po sa inyo. At huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, like and comment. At saka don't skip mga ads mga idol kasi malaking tulong po yan sa pag-monetize namin. Titignan na po ni Mama mga idol kung kumukulo na. Yan na po, kumukulo na po mga idol. At saka ito na po pala yung malunggay mga idol. Nahiwalay na po yung dahon. Yan po, nilagay na po ni Mama yung papaya. Wow, mikos-mikos po mga idol para maano na sa ilalim, meron sa ilalim na papaya. At takban ulit. Yan na po mga idol, oh, kumukulo na po. Ilagay na po ni Mama yung luya po. Yan, imikos-mikos po mga idol. Yan po mga idol, oh, ilagay na po ni Mama ito lahat na sangkap mga idol. Yan po. Ilagay po lahat. Tsaka ihalo-halo po mga idol para masagol po. Yan. Takban ulit. Yan. Tignan na po ni Mama mga idol kung malambot na po. Yan. Ang ganda niyan tingnan mga idol. Sobrang sarap niyan po. Yan, oh. Wow. Ayan na, dumayan na. Ayan na. Wow! Sarap. Wow.
So mga idol, ito na po lahat. Ito na po pala yung kanin at saka sinabawang manok po. Bago tayo kumain mga idol, pray muna tayo. The name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Bless us, O Lord, for this thy gift which we are about to receive from thy bounty, you Christ our Lord. Amen.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Yan. Kain po mga idol. Oh. Kain po. Sarap.
Kain po. Oh, kamunggal ro.
Kain po mga idol. Yan po. Ito po. Ito po. Ay, ay, bugnaw nga tubig. Katagbaw. Oo.
Kaog kamunggay kapayas nit. Andre.
Kain po mga idol. Ayan. Sinabawang manok po.
Ana adali. Uy, ginagmay ni kung anan eh.
Oh.
Tapos sa mapalihog.
Ano po mga idol? Oh. Mga sibuyas. Wow.
Wala na sudan na.
Oh. Kain po. Ano?
So mga idol, dito na lang siguro yung video kasi busog na busog talaga kami, mga idol. Salamat sa panonood. Bye bye, God bless!